Isang mapagpalang umaga sa inyo mga kasuke. Tara, samahan po ninyo ako at papunta tayo sa Imusmarket sa ating trabaho. Ito mga kasuke, bali malapit na po pala ako sa palengke ng Imus. Sa tabing daan pa lang mga kasuke, nakikita nyo napakarami ng paninda rito. Dito medyo sa labas na ito mga kasuke, napakamura pa ng mga bilihin mga kasuke.
Paano masabi?
Marami rin po kayong mabibiling mga magaganda at sariwang prutas mga kasuke. Oh. Marami ring gulay. Shout out mga kasuke at pa-comment naman kung
One hour later.
andito na tayo mga kasuke sa loob ng palengke ng Imus. Ang daming alamang mga kasuke. Oh. Bagoong. Maraming gulay mga kasuke. Nakita nyo naman kung gaano kagaganda. Dito sa may parting bangusan mga kasuke, marami nang naka-boneless na bangus. Napapansin ninyo mga kasuke, marami-rami na ring tao.
Pwede na! Pwede!
Pero marami pang pwestong sarado mga kasuke ha. Ngayon po ay araw tayo ng linggo mga kasuke. October twenty-two, twenty twenty-three. Dito sa bandang isdaan mga kasuke sa baba, sa sariwang isdaan, marami ng tao mga kasuke. Bali marami na pong customer. Ayun mga kasuke, shout out po sa mga bago lang pala sa aking munting YouTube channel ha. Palambing naman mga kasuke, kung ngayon ka lang napabisita, baka naman pwedeng suportahan mo po ang aking munting YouTube channel sa pamamagitan ng like and subscribe po mga kasuke.
Wala pa man ay.
Mga kasuke, ang dami nating isda ngayon, no? Halos mapuno yung mga pwesto ng mga kasama natin mga kasuke. Shout out sa iyo, Boss Tubal ha. Ang gaganda ng isda ni paring Tubal, oh. Meron siyang pampano white mga kasuke.
Bal, mabili ba Bal? Wala pa sila? Wala pa sila mga kasuke. Mayroon tuna si Tubal sa Kabayas.
Wala, walang tao ngayon. Ganda ba?
Ganda oh, beauty beauty.
Beauty beauty ba? Daw.
Panga ng tuna. Ilang kilo yan tuna, Bal?
thirty siguro. thirty kilos.
Daming isda oh. Sila na lang ang kulang na bal. Sila na lang ang kulang bal.
Magkano na po lang? Ma'am, five fifty, isang kilo po. Hindi naman maganda. Ilang piraso pwede mo? Malalaki, pwede maliit.
Tara mga kasuki, oh. Mamaya papanoorin natin si Boss Johnny kung paano mag-slice ng malaking yellowfin tuna. Basic na basic lang yan sa kanya mga kasuki, oh. Napakasarap niyan pang sinigang. thirty kilos yan mga kasuki. Bale yan yung sideline ni Boss Johnny. Yellowfin tuna. Pasubscribe nyo na rin po pala mga kasuki ang kanyang munting YouTube channel, ang Kapalengke Vlog. Napakagandang isda mga kasuki, oh, isdang marilat saka pampano. Mga bagong dating lang.
Nagbababa pa lang ng isda to mga kasuki. Bali kadarating lang. Galing to sa Rosario, Cavite. Doon to kinuha ang mga isda ngayon. Meron bagong dating na tuna. Ah, talakitok mga kasuki. Malaking talakitok. Ayan oh. Tinanghali mga kasuki. seven thirty na. Ang dami ring alamang. Alamang, dalawang tuba.
Ayun mga kasuki, oh, dito sa banda rito ay wala pa rin masyadong customer. Maraming iba't ibang klaseng isda mga kasuki. Galunggong, sapsap at marilat. Yung kulay pulang isda mga kasuki. Yun yung tinatawag na marilat. Masarap yan pang inihaw o kaya paksiw. Maraming bangus dagupan.
Si Boss Renren mga kasuke, bali kalalabas lang po ng kanyang panindang mga isda. Oh. May customer na rin si Boss Renren mga kasuke. Ang gaganda ng isda ngayon ni Boss Renren. Meron siyang hipon mga kasuke. Oh. Talagang sariwang sariwa mga kasuke. Masarap to pang sinigang. Ito naman ang pusit. Tingnan nyo naman ang sukat. Oh. Mga itlogan yan mga kasuke. Ha. Masarap yan sa pang-adobong pusit mga kasuke.
Ren, magkano rito, Ren?
Ganyang sukat. Meron siyang kabayas lumahan. Meron din naka-slice na malaking talakitok mga kasuke. Yan, hanapin nyo lang yan si Boss Renren mga kasuke.
Yun, busy-busy mga kasuke si Ate Banji, oh.
Dito tayo sa bandang hipunan mga kasuke.
Ang gaganda rin ng isda ngayon ni Ate Banji.
Oh. Si Ate Banji, madami rin pong isda, saka maraming hipon si Ate Rose mga kasuke. Busy-busy si Ate Banji mga kasuke. Oh. Sa bandang karnihan mga kasuke, marami na rin pong customer. Dito sa bandang ibaba, maraming tao mga kasuke. Oh. Busy-busy si Ate Yoli. Yun, shout out po sa mga bago lang dyan. Palambing naman, palike and subscribe po ng ating munting YouTube channel.
Ito, boss. Anong isda yan, boss? Bukaw. Ganda, no?
Sana all.
Pang-ihaw at pangat. Mga kasuke. Ganda ng isda ni Ambal.
Ang gaganda ng mga isda ni Ambal mga kasuke. Oh. Si Ate Banji mga kasuke, bali busy-busy na sila, silang dalawa ni Ate Rose. Ayan mga kasuke ah. Shout out po sa katulad kong labor dyan at sa mga katulad kong nagsisimula pa lang sa pag-YouTube. Pakisuportahan nyo naman po ang aming munting YouTube channel. Oh. Ayan si Boss Johnny mga kasuke. Tapos na po siyang mag-slice ng yellowfin tuna. Bali na i-display niya na yung mga slice na tuna mga kasuke. Napakaganda ng laman, no? Hanggang dyan na lang po mga kasuke. Salamat sa like and subscribe mo mga kasuke. Salamat po. Hanggang dyan na lang at sana mag-enjoy po kayo sa aking mga upload na video mga kasuke. Hanggang dyan na lang po at Diyos mabalos.